Masipag kang mag-engage, marami kang followers, pero nakita mo, wala kang kinikita dyan. Hi, alam mo ba kung babad ka palagi dito sa TikTok and lalo na ikaw ay isang empleyado O F W na matagal na din sa trabaho, pwede mo gawing pagkakitaan ang extra time mo. Kaya kung meron kang TikTok account ngayon, pwede kita na matulungan, tuturuan kita kung paano mo yan ma-maximize gamit ang sistema na ginagawa namin, ang Online Business Academy. Dito hindi kailangan na maraming followers at hindi mo kailangan dito na mag-engage ka pa kasi meron na tayong sistema na susundin mo na lang. Pwede ka nang kumita dyan ng twenty thousand to fifty thousand per month na ang gagawin lang ay copy and paste. Depende pa yan sa effort na ibibigay mo. Kung ikaw ngayon eighteen to sixty-five years old ka na, ang kailangan mo lang ay cellphone, stable internet connection at yung tinatawag namin na user I D or account I D. Mag-follow ka lang sa aking TikTok account at i-copy link mo ang video na ito. Mag-comment ka ng how sa comment section para mapansin kita kung paano. See you and God bless.